So andito nga tayo ngayon guys no sa pabahay dito sa Barangay Pasian, Monkayo, Davao de Oro para maghandog po tayo ng kunting tulong sa mga taong deserving po talagang mabigyan ng tulong. Ang bahay na tinitirhan ni Lola at Lolo Bibong guys ay pabahay po mula sa gobyerno kasi sobrang nasira po ang kanilang bahay nung kasagsagan ng Bagyong Pablo, kaya nagkakaroon ng pabahay dito sa Barangay Pasian at isa po sa nabigyan sila Lola at Lolo Bibong dito sa pabahay na ito. So kung makita natin yung sitwasyon nila guys, sobrang hirap na hirap na po talaga sila dahil sa edad nila at sila pa yung naghahanap buhay. Kasi meron silang isang anak na lang yata, pero sobrang hirap din po sa buhay kaya hindi rin po nakakatulong sa kanila. Talagang sila po talaga yung nagtsatsaga para buhayin nila yung sarili nila.
So guys, dito kami ngayon sa isa sa bibigyan natin ng tulong, no? Kasi ito, kung nakita natin, napakatanda na lang dalawa. Kasi sila lang yung naghanap buhay. Kaya isa rin sa napili natin na abutan natin ng konting tulong. So sana soon, mas malaki na yung maibigay natin sa kanila. Kaya sa mga nanonood po, sa mga willing po tumulong, pwede niyo pa akong kontakin para makapagpaabot pa tayo ng tulong kay Lola at saka kay Lolo at saka kay Lola. So ito, Lalo, meron kami konting tulong. So guys, ito po sila, ano, no, sila Lolo at Lola, no, na talagang kailangan talaga bigyan ng tulong, no. Kaya sa may mga mabuting po puso po dyan na gusto po nga magpaabot ng tulong kay Lolo at Lola, kasi makita natin wala na talaga sila nga magandang hanap buhay at matanda na talaga sila para sa hanap buhay, kaya deserving talaga nilang mabigyan ng tulong. No, kaya sa mga may mabuting puso po dyan na willing po mag-abot din po ng tulong kay Lolo at Lola, tulungan po natin sila, magtulungan tayo, no, para mapasaya din po natin sila. So, ala, salamat ha at pinatuloy mo kami rito sa inyo. No, salamat, salamat.
Gusto ko lang din palang pasalamatan no, ang mga taong may gininto ang puso na nagbigay po ng donasyon para mas marami pa tayong mabigyan ng tulong at mas marami pa tayong mapapasaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng marami marami pang blessings para marami pa kayong matutulungan at marami pa kayong mapapasaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.